At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Praise God at purihin po ang Panginoon at welcome po sa ating araw, araw ng pagpapala. Kamusta po kayong lahat? Dalangin ko na habang tayo po ay nanonood ng episode na to, ano man ang nais nyo at ano man ang kagustuhan nyo at hinihingi nyo sa ating Panginoon, tayo po ay mapalakas ng mensahe ng Diyos at tayo po ay patuloy na maggalak sa presensya ng ating Panginoon. Tayo po ay manalangin, Amang Diyos, sa pangalan ni Jesus. Salamat, Lord, sa magandang araw na ito na kami po ay na nagsama-sama via online, Lord. At dalangin namin, Panginoon, ang mensahe niyo po ang patuloy na magpapalakas sa aming lahat ngayong araw na ito. Lord, hayaan niyo na ang mensahe niyo ay magbibigay sa amin ng pag-asa, ng kagalingan, kaayusan ng aming buhay. And Lord, even Father God, yung regalo mong kaligtasan para sa aming lahat ngayong umagang ito at ngayong araw na ito. Salamat, Lord. Pinupuri ka namin at wini-welcome ka namin, Holy Spirit, sa aming mga buhay sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Muli po, ako po'y bumabati sa inyo ng isang pinagpalang umaga. Alam niyo po, napakabuti ng ating Panginoon sa lahat ng oras. At pag-usapan po natin ngayon yung biyaya ng ating Diyos. Let's open our Bible to Ephesians chapter two verse eight. Sapagkat dahil sa biyaya ng Diyos ay naligtas kayo nang sumasampalataya kayo kay Kristo at kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. So dito ho ay pinapaalala sa ating lahat na merong regalong kaligtasan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Nung tinanggap po natin siya, naniwala tayo na siya po ay Diyos na kaya magpatawad, siya po ay Diyos na kaya magbigay sa atin ng bagong pag-asa, bagong pagkakataon na talikuran ang ating nakaraan na buhay at tanggapin siya bilang ating Panginoon. At uh, tanging tagapagligtas ay doon po ay naranasan natin yung biyaya ng ating Panginoon at naibigay po sa ating regalong kaligtasan. Marami pong mga tao sa panahon na ito ay nasasabi lang yung grace or kaya yung grace ni Lord or yung biyaya ng Panginoon. Pero ano ho ba ang sakop ng grace sa ating mga buhay? Paano ba mabuhay ng isang uh, pagkakaroon ng lubos na biyaya ng ating Panginoon? In Ephesians chapter two verse seven, so that in the coming ages, ages He might show the immeasurable riches of His grace in kindness towards us in Christ Jesus. So dito ho ay pinaalala ng ating Panginoon, amen po, yung immeasurable grace niya sa ating mga buhay. Alam niyo po, ang grace ng Panginoon, hindi lang yan divine enablement or uh, uh, kumbaga favor ng Panginoon, kundi yan din po ang nagtatawid sa atin sa at, uh, araw-araw na sitwasyon ng ating buhay. Kaya nga po yung grace ni Lord, ito din po yung saving grace natin, na tayo po ay nabigyan ng pagkakataon na binigay niya yung kaligtasan sa lahat ng tao para siya po ay makilala at magkaroon muli ng relasyon sa ating Diyos Ama sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Doon pa lang alam natin na merong uh, kumbaga uh, biyaya na binibigay ang Panginoon at regalo niya para tayo po ay maligtas. Tandaan po natin, hindi po natin kayang iligtas ang sarili natin sa mga taong magagaling, sa mga taong madiskarte o sa mga taong nasanay ng uh, dumepende sa sarili nila. Amen po. Hindi po doon uh, nakabase ang kaligtasan na binibigay ng ating Panginoong Hesukristo. Ito po ay nakabase sa biyaya niyang lubos sa ating mga buhay, at kapag tayo po ay lumalapit sa Kanya, nagpapakumbaba, humihingi ng tawad, ay nararanasan natin ang saving grace ng ating Panginoon. Ito, ang pangalawa ho, ang, ang grace ng Panginoon is transforming grace. Alam niyo ho, maraming mga tao gusto nilang magbago. Tayo mismo, may, may mga kagustuhan tayo o may mga ugali tayo na nais natin na mabago tayo. Siguro yung ugali natin ay talagang ayaw natin o hindi rin natin matagalan, or kaya ayaw din natin na kumbaga isabuhay yung mga ugaling to. Pero remember, amen po, na ito po'y nagpapahayag sa ating lahat na ang biyaya ng Panginoon ay nagbibigay sa atin ng kakayahan upang tayo ay mabuhay ng tama sa ating Panginoon. Makikita ho natin to in Titus chapter two verses eleven to twelve na dahil sa biyaya ng Panginoon ay natatalikuran natin ang kasamaan at makamundong pagnanasa, at ito rin ang nagtuturo sa atin kung paano mamuhay sa mundong ito na may pagpipigil sa sarili, matuwid at makajos. So doon pa lang alam natin na dahil sa biyaya po ng ating Panginoon ay nakakaya natin mamuhay ng tama sa ating Panginoong Diyos. Sa sarili lang ho natin, hindi natin kakayanin yan. Or kaya sabi nga natin, sa umpisa ng taon, kadalasan doon nagbabago ang tao. Amen po ba? O maraming mga nais natin mabago sa ating mga buhay. Pero habang lumilipas po ang panahon, may mga pagkakataon na meron pa pala tayong mga ugali natin na hindi natin kayang bitawan, o mga ugali natin na lumalabas dahil sa sitwasyon o dahil sa isang pagkakataon o dahil sa tao. <laughs> Amen po ba? I pray na sa panahon nito na lubos ang pag-ibig natin para sa ating Panginoon at sa maraming tao na kahit maraming mga balita na gusto mo nang mainis, gusto mo nang gumanti at gusto mo nang mag-comment ng hindi maganda, I pray pa rin dahil sa biyaya ng Panginoon, may pagpipigil po tayo sa ating mga sarili. Meron po tayong pagmamahal, sa ating Panginoon at meron pa rin tayong matuwid na pamumuhay. Kahit nakikita ho natin maraming mga tao sa panahon na to ay hindi na matuwid ang pamumuhay nila, tayo pa rin na nakakakilala sa ating Diyos ay tayo pa rin ay nabubuhay na merong katuwiran at matuwid na pamumuhay dahil sa biyaya ng Diyos. Ano pa ho ba ang nagagawa ng grace ng Panginoon sa ating mga buhay? Ito po yung grace to overcome. Alam ko ho, ang bawat isa ay may merong mga kanya-kanya mga problema, suliranin, o sitwasyon na hindi ka nais-nais. Pero sinasabi po ng Panginoon sa ating lahat, katulad ng sinabi ni, ng ating Panginoon Jesucristo kay Pablo o kay Paul, sinabi niya, my grace is sufficient for you. My grace is enough. So, ano man po ang pinagdadaanan ho natin, ano man ho ang sitwasyon natin, may karamdaman ka man, meron ka man na uh, kumbaga problema sa emosyon mo, sa isipan mo. Amen po ba? Dati po kasi ang problema eh talagang uh, uh, ito po ay uh, nakikita natin o natural lang. Amen po na mga problema, kaya kadalasan pera, problema sa pamilya. Pero ngayon meron na rin mga problema sa, sa, sa ating mga puso, sa ating mga emosyon, or kaya minsan hindi mo na rin kayang pigilan ang pag-iisip mo. I pray today, amen po, mapalalahanan tayong lahat na dahil sa biyaya ng ating Panginoon, tayo po ay nag-overcome at nagtatagumpay sa ating mga buhay. Amen po. Hindi ho natin kakayanin ito sa sarili lang natin. Hingin mo ang biyaya ng Diyos sa buhay mo. Hingin mo ang uh, grace ng Panginoon sa bawat sitwasyon mo. And you will overcome. We will overcome sa ating mga buhay. Tandaan po natin kay Lord, lahat ng bagay ay naayos. Sa mundong ito, siguro sa tingin natin, hindi na pwedeng maayos yan. Hanggang ganyan na lang talaga. Matagal ng sistema yan, matagal ng kultura yan. Yes po. Siguro iyon ang katotohanan sa mundong ito. Pero sinasabi ni Lord sa ating lahat, yung biyaya ng Panginoon, kayang magbago ng bansa, kayang magbago ng ugali, kayang magbago ng tao, at kayang magbago ng sitwasyon. Hingin po natin ang biyaya ng Diyos sa mga panahong ito. Yung immeasurable grace ni Lord sa ating mga buhay. Ibig sabihin, sindami ng alikabok, sindami ng buhangin, ang biyaya ng Diyos para sa atin. Hindi natin kayang bilangin. Amen po. Ang biyaya ng Panginoon sa ating mga buhay kapag ito po ay hinahayaan natin mag-umapaw sa ating mga ginagawa. Amen po. Hinahayaan natin mag-umapaw sa bawat sitwasyon. Hinahayaan natin mag-umapaw sa bawat ginagawa natin bilang lingkod ng Panginoon at bilang anak ng Diyos. At kung kayo po ay nanonood ng broadcast na to at hindi mo pa alam saan ko ba hihingin, Pastor, yung biyaya na yun, hingin mo yan sa ating Panginoong Diyos. Na kapag ikaw po ay humingi ng tawad ngayon at tayo po ay nagpakumbaba at sinabi natin nagkasala tayo, Lord, nagkasala ako. Lord, nagkamali ako. Lord, nakasakit ako ng tao. Lord, nakapagsabi ako na hindi maganda. At doon ay tinanggap natin ating Panginoong Hesu Kristo at humingi tayo ng tawad sa Kanya. Ngayon pong oras na to, mararanasan nating lahat ang biyaya ng ating Panginoon. Anumang sitwasyon mo po, ang Ang solusyon pa rin po dyan, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. May kapayapaan sa ating Diyos, may pag-asa sa ating Panginoon, may kagalingan sa ating Lord. Amen po ba? At merong provision, merong uh, kumbaga ano pa man ang hinihingi mo na mga prayers mo right now, dinideklara po namin na sa mga oras nito, lubos ang biyaya ng Panginoong Diyos para sa iyo at para sa akin. Tayo po'y manalangin. Father God, maraming salamat Panginoon sa oras na to na Hesu Kristo, ikaw po, pinakita niyo po yung lubos niyong biyaya para sa aming lahat. Yung biyayang yun, Lord, hindi lang sakto, hindi kulang, Panginoon God, pero ito'y lubos, lubos mong biyaya para sa aming lahat. Hayaan niyo po na maranasan namin, Panginoon, sa bawat oras, sa bawat sitwasyon, sa bawat panahon na ikaw, Panginoong Diyos, ay punong-puno ng pag-ibig, punong-puno ng habag sa amin, Panginoon. Lord, hindi lang kami ang kinahabagan mo sa panahong ito, pati ang aming bansa, Panginoon, ay kinahabagan mo sa panahong ito, Lord. Alam namin, Panginoon, hindi namin kayang ayusin yung mga balitang yan, pero Panginoon, ikaw ang may kakayahan na mag-ayos nito, Panginoon. At alam namin sa oras na to, habang kami, Panginoon O God, ay nagtitiwala sa inyo, walang imposible sa inyo, Panginoon. Kaya mong ipakita at iparanas sa amin ang lubos mong biyaya, Panginoon O God. Salamat, Panginoon, sa saving grace mo at sa transforming grace mo, Panginoon, and the grace to overcome, Lord. Alam namin ito, Panginoon O God, ang role ng biyaya mo, Panginoon, sa aming mga buhay. Salamat, Panginoon. Salamat, Banal na Espiritu, na ang bawat isa ngayon ay pinapasaya niyo po, binibigyan niyo ng kagalakan, binibigyan niyo ng kapayapaan, at binibigyan niyo, Panginoon O God, ng kalakasan upang kami ay magtagumpay sa lahat ng panahon. Salamat, Panginoon. Salamat, O Diyos. Salamat, Holy Spirit, sa maganda mong ginagawa sa araw na ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. At dyan po nagwawakas ang ating araw, araw na pagpapala. Maraming salamat po and God bless you. Bye-bye.